Meron pong nagtanong sa akin. Sabi niya, ang tanong niya, "Paano kung ayaw ko ng amicable settlement? Anong mangyayari?" Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? At muli, welcome po kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan tayo po ay naglalayong turuan at bigyan ng linaw sa bawat Pilipino ang Katarungang Pambarangay. Ang topic po natin ngayong araw na ito ay mahalaga. Paano kung ayaw kong makipag-ayos? Pwede ba yun? Ano ang karapatan ng bawat complainant at respondent? Alamin natin, mga kabarangay, samahan niyo po ako hanggang sa matapos ang video na ito. Ano ang amicable settlement? Sa Katarungang Pambarangay, layunin nito na ayusin ang problema sa mapayapang pamamaraan sa pamamagitan ng compromise o kasunduan. Nakakatipid ito sa oras, pera, at hindi na kailangang dumaan pa sa korte. Tandaan po natin ito, mga kabarangay. Hindi ka obligadong pumayag kung sa tingin mo ay hindi makatarungan ang alok o masisira ang iyong karapatan. Ang proseso sa barangay ay para mag-ayos at hindi para pilitin ka sa desisyong ayaw mo. Kailangan mo pa ring dumaan sa proseso ng pagkakasunduan. Kahit ayaw mong makipag-areglo, ang batas ay nagsasabing kailangan mo pa ding dumaan sa proseso ng pagkakasunduan sa barangay bago ka magsampa ng kaso sa korte. Kailangan mong dumalo sa mga hearings. Una, sa punong barangay, at kung kailangan, sa harap ng pangkat tagapagkasundo. Pero ang pagdalo ay hindi po nangangahulugan na kailangan mong pumayag.
sa isang kasunduan. Para po sa mga partido na involved sa isang amicable settlement proceedings, kinakailangan nyo pong makinig, makilahok. At kung hindi katanggap-tanggap ang kasunduan, maaari kang tumanggi ng maayos, hindi ang pagalit. Kaya, kung walang naganap na kasunduan, mag-i-issue ang lupon o pangkat ng Certificate to File Action. Ito na po yung dokumento na nagsasabing maaari ka nang magsampa ng kaso sa korte. Ang ibig sabihin nito ay sumunod ka sa proseso ng Katarungang Pambarangay at may kalayaan ka nang idulog sa hukuman ang problema. Ito po ang ating mga dapat tandaan sa video na ito. Pwede kang tumanggi sa hindi makatarungang kasunduan. Pangalawa, laging dumalo sa mga pagdinig. Ang hindi pagdalo ay pwedeng maging sanhi ng pagkakabasura ng iyong reklamo o ng iyong depensa. Pangatlo, maging magalang, mga kabarangay. Kahit po galit kayo, kailangan maging magalang. Bagamat hindi korte ang barangay, ang barangay justice system naman ay kinikilala ng batas. And lastly, ang pakikilahok mo ay tanda ng pagiging responsableng mamamayan, hindi kahinaan. Ito pa ang mga dapat tandaan. Ang pakikipag-ayos ay hinihikayat, pero hindi dapat sapilitan. Kung kailangang ipaglaban ang karapatan, pinahihintulutan po ito ng ating batas. Basta dumaan sa tamang proseso, iyan ang diwa ng Katarungang Pambarangay. Kaya ayan, mga kabarangay, kung nakatulong po sa inyo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like. I-share ang video ito sa inyong mga kabarangay. O kung kayo lupon, maaari niyong i-share sa inyong GC, sa inyong group chat sa Facebook.
At syempre, mag-subscribe para po dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel na ito. Pakipindot na rin po yung notification bell para sa susunod na mga videos na ipapalabas ko po dito, kayo ay ma-update. Maraming salamat po muli. Ako po si Jeffrey at hanggang sa muli.